Hi everyone, I'm William Palima, the King of Abaca. So good morning, good afternoon, people of the world. For today's episode, ipapakita ko sa inyo mga farmers ang aking na pinaka-native na abaca dito sa aking farm. So, bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, The Criswil Abaca. So for today's video, ipapakita ko sa inyo mga farmers ang aking tanim lagwis. Ikaw ba isang Pilipino? At alam mo ba kung ano ang abaka? Tara na, samahan niyo ako. So stay tuned, keep on watching, coming up. So ito yung lagwis mga ka-farmers. Ito siya oh. Ito yung pinaka native talaga siya. Endemic na to mga ka-farmers. Dito lang yan makikita sa Pilipinas. So nag-i-exist siya since 1960. So dito na, ito yung pinaka-native talaga na original na. So dito, yan. Yan ang mga stock niya dito. Yan oh. Kita nyo? Yan stock niya. Tapos kakaiba yung stock niya mga ka-farmers. Kasi mahaba yung dito stock niya. At saka yung dahon niya, kita nyo mga farmers yung dahon yan. Diba maliit lang? Yan. Maliit lang yung dahon. Iba din siyang variety sa laylay at saka balingon. At saka yung puno niya, tingnan yung puno. Mga farmers, yan. Kita nyo? Puno niya mga farmers. Sobra yung dark pagka pula. Yan. So, mula sa pagtanim, hindi ko pa siya na harvest o nakukuna ng puno ng abaka. Kasi ito siya, oh, ito, oh, malapit na siyang mamunga. Ito yung una kong tinanim. Yan, oh. Oh. Malaki din siya eh. At saka malalaki din yung mga hibla niya mga farmers. So ito yung pinapadami ko dito sa aking farm. Yan oh, dyan sa taas, yan. Yung mga bagong tanim ko dyan, yan ay lagwis variety, yun, dun. Saka dito, yung hindi pa nalinis, yung mga dahon dyan. Mga farmers. Yan, dun sa baba, yan, mga lagwis yan. So, tingnan nyo. Mula sa puno hanggang sa katawan, yun hanggang sa stalk niya, yun sa dahon, tingnan nyo yung dahon niya. Kakaiba siya. Yung dahon doon sa taas. Kita nyo, yan. Yan o. So yan ang lagwis variety. At saka yung kulay ng puno niya. Yan. Tingnan natin.
Pero tingnan niyo yung daming saha. Tingnan niyo yung saha mga ka-farmers. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 yung mga malalaki. Kasama na yung mother plant. 9, 9, 10, 11, 12. So sa isang puno, may 12 na saha. Yan o. Yan. 12, mayroon pa doon. 13. So mayroon pang mga panibagong uusbong. Yan dito sa puno. Oh. Yan. Kita nyo? Yan o. Yan. Mga saha. Yan. Dami. Tapos, try natin magkurot tayo ng kanyang balat. Kasi mga ka-farmers, dito kasi malalaman kung tunay na abaca or legit na abaca. So pagkurot mo dito sa taas, hihilain mo siyang pababa. Katulad niya, no? Yan. Yan. So yung piraso na kinurot mo, tapos yung piraso din pagbaba, yan talaga ang original na abaca. Hindi siya mapuputol sa gitna. Kasi yan, hihilain natin. Yan. Tingnan niyo yung natanggal ng ano, yung abaca pulp. Ito yung tinatawag na abaca pulp. Tapos pag once na ma-process niya, yan ay tinatawag na abaca fiber. So pag ma-process na to sa stripping machine, makikita na yung hibla ng abaca. So tingnan natin. Nagkurot ako mula dito sa taas, yan. Kinurot ko dyan. Then mula sa baba, hihilahin ko. So tingnan nyo. Watch till the end of this video mga farmers. Yan. Tingnan nyo. Yan. Mula sa taas, dito kumurot ako. Yan, mula sa baba, ganun pa rin din yung sukat ng abaca pulp. Yan, oh. Matatanggal na. So ito siya. So ito yung legit na abaca. So mayroong mga abaca ngayon nga kabariety talaga sa abaca. Tapos yun ang tinatawag na Daratics. So hindi siya abaca. Tapos yung mga maghahagot or abakalero, hindi sila magtutuksi ng Daratics kasi pag once na tinuksi niya sa gitna, mapuputol. Mabubulag daw sila, kaya hindi yan sila magtutuksi ng Daratics mga ka-farmers. Yan, kita nyo? Yan dito. So, yun sa paligid, iikot ko yung camera. Yan. Mga pinapadami ko ng aking Lagwis variety. Kasi dito lang yun sa isang farm ko, mga farmers, na mayroong pinaka-native na abaca. Yan. So marami na ring beses to na feature ko sa aking Facebook page, sa profile, and then dito sa aking YouTube channel. Yan. Ito nyo, yan. This kind of video, don't forget to subscribe my YouTube channel, the Criswil Abaca Farm Vlog. So, that's it for today's video. I hope you enjoyed. Thank you for watching. God bless us all. Subscribe for more. Bye-bye.